Tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. IJuander.
At ang sagot sa aming iJuander Trivia.
Bali itong bato na to, yung batong buhay na to, dito ako nakatayo, tapos sabi, parang ano siya eh, parang fast wall talaga yung batong buhay na to.
Pero hindi lang naman daw puro katatakutan ang dinulot sa kanya ng mga ligaw na espiritu.
Dito ako nakatayo, tapos
Minsan na rin daw iniligtas ng mga ito ang kanyang buhay. Nang minsang nagpunta sa isang ilog kasama ang kanyang mga kaibigan. Naaksidente ito at kamuntikang malunod. Hindi marunong lumangoy si Angela, pero naakala niyang siya'y tuluyan ng lulubog. Bigla na lang daw may dalawang babaeng nakaputi ang humila sa kanya pataas.
paghugot nilang ganun sa akin, kasi instinct natin, di ba, syempre, magti-thank you tayo, maghanapin sila, na walang bigla.
Hindi man maipaliwanag ni Angela ang kanyang mga nakita. Tila hindi naman daw masama ang pakay ng mga white lady sa kanya.
Parang kakampi ko siya at the same time, di ba? Kasi parang hinaharangan niya na may mangyari sa akin masama or makuha ako nung mga outbound spirit na yon.
May eksplanasyon ng isang paranormal expert kung sa pakay ng white lady na nagpakita at tumulong kay Angela.
White lady kasi, usually, they experience a tragic accident. So, usually sa kalye, aksidente. So, more or less, they just seek sympathy. Hindi talaga yung vengeful na white lady.
Ayon naman sa ating eksperto, may kaugnayan ito sa ating paniniwala na ang puti simbolo ng kalinisan.
Yung white lady mas medyo harmless, napapakita lang.
Ang ganitong pagpapakahulugan natin sa kulay, dahilan din kung bakit iniisip natin ang pula nagtataboy ng mga kaluluwa.
Sa European cultures naman, of course, yung pula, simbolo ng katapangan, simbolo ng paglaban. So, dinidefy mo yung nakikita mong nakakatakot na bagay.
Pero kung may mga white lady na tila mabait, wala naman daw bahid ng kabutihan ang babaeng kabaligtaran nito, ang black lady.
Masama sila. Kasi nga, gusto nilang gumante.
Nung una, to see is to believe ang paniniwala ni Raymond. Pero dahil daw sa maangas niyang paniniwala laban sa mga kaluluwa, sinubukan siya ng mga ito at ginambala. Hindi lang kasi ito basta nagpakita sa kanya, sumama pa raw ito sa litratong kanyang kuha.
Isang photography hobbyist si Raymond. Kaya naman ang minsang nagkaroon sila ng company outing, kinarir daw niya talaga ang pagpipicture-picture sa mga kasama. Ngunit sa isang litrato, siya'y napahinto. Sa kuha kasi nilang magkakatrabaho, tila may umekstra. Isa raw black lady.
Aral ako na ano eh, na hanggat hindi mo siya nakikita, huwag ka maniniwala. And so, that time parang siguro kung ilalagay mo sa percent, 50% naniniwala ako.
Sinubukan naming ipasuri sa eksperto ang litratong nakunan ni Raymond.
Pag binuo yung photo, it looks like a towel na sinabit. Yung isang part ng door, meron siyang sabitan din. If you notice, it's at the same level as where the supposed hair of the black lady is. So naturally, isipin mo, so ganun pala katataas yung sabitan sa banyo na yan. Second, banyo. Ano ba nakikita sa banyo? Tuwalya. Diba? Natural makita. Tapos, dito sa side, meron siya yung parang pattern, mukhang wallpaper. And then when you look closely ito, no, magnified dito sa lens, yung supposedly mukha nung figure sa likod, parang makikita nyo, continuation ng pattern ng wallpaper.
Totoong black lady man o hindi ang nakita ni Raymond, hindi naman ito nalalayo sa ilang pa mga picture at video na nagkalat sa internet. May kuha na kung saan tila nananadyang nagpakita ang mga babaeng nagmumulto. Kaya naman sa isang social experiment, aalamin namin ang pulso ni Juan. Isang talent ang aming pinaikot, dala niya ang isang video ng mga sundalo na tila nagkakasiyahan lang na kuhanan ang isa't isa. Ngunit sa pagpan ng kamera, tila may isang white lady ang nagpakita. I wonder, totoo nga kayang to see is to believe ang motto ni Juan?
Kuya, na, naniniwala ka ba sa white lady?
Parang nakakatakot nga eh.
Ikaw kuya, nakakita na ba ka na ba ng...
Oo, nakakita na ako niyan talaga. Hindi ko siya nakakita yung mukha, kaya lang may damit siyang puti. Nakatalukbong yung buhok niya sa mukha.
Ano po yung
Kahit may ebidensya ng video, tila hindi pa rin ganap na kumbinsido si Juan. Muli namin tinuloy ang paghahanap ng kasagutan tungkol sa mga babaeng nagmumulto.
Para kay Mang Jose, ang labis sa pagmamahal marahil ng kabiyak ang nagtutulak dito para muli silang balikan.
Yun, lagi ko siyang nararamdaman, lalo na pag ako'y may sakit.